Guys, taas sa closing. Mamista nami, guys. <laughs> Kuyo, guys, oh. Kanuno na kayo. Kanuno na kay basoy ba? <laughs> Guys, guys. Naa na sa mi diri sa among SIC. Ilang ka janitor, no. Ari mi mamahaw, guys.
Malugana ko kung
Ulan kay ka. Ako lang tay. Oh, yun lang. Si Idol Johnny Torno in the house. Mamista ta silang ka Idol Johnny. Busy kay si Konsihal, oh.
Okay.
May among konsihal. Uban ang mga guards, guardia. Si Idol Johnny. Ay. Matay tuig naman ron isa katong dulotag sayo diha, oh. Ang sayo ba diha? <laughs> Sayo na kay pagpahilom. Okay na, okay na nimo? Kanang na?
Matik na.
Okay na.
Di, sa gulian kabataan, pinila siya. Gahi mga
Gahi kayo. Di po matabang yun, no?
Kano na mo
Di, asa ba dili gid matabang, no? Di gid mapugngan pod. Okay, okay naman ka.
Ito, gagmay man.
Si Idol Johnny, oh, nangahoy. Nangahoy si Idol Johnny. Inahinay man meron?
Pintes.
Wala man. Lamat kayo. Pamaho.
Yo, sa ta.
Idol Johnny.
Ha? Ah. Sige, go, sige.
Guys, si Papa Roland Buisan.
Guys, Bisan. Kulba kay ship ko.
Kulba tag ship cook. Guys,
Kulba, kulba kay ship ko.
Pepe hard chip cook ni. Guys, pag naamoy sunod nga magpa kuan, guys, magpaluto, hire na ni.
Pero muhilak din ang magkuan, magluto.
Oh, dala hilak na po na siya.
Dala hilak din ang magluto.
Okay, kinaloy man. <laughs> Ah, kinaloy na, guys, kinaloy, guys.
<laughs> Pagkapuyo.
Puko, guys. Oh.
Guys, oh. Extra food, guys, oh. Extra food.
Okay sa po ko, guys. Eh, nakapamahon na ra ba ko?
Lah, yawa kayo. Guys, mapupuno.
Na. Mayra pa o maura ba nang pag na maura ba nang pag ukaya?
Murag di mao dagay. Kabalo ba practicing po ni.
<laughs>
Muna yung Lotto Magic, guys, kaya kaya mo na yung Lotto Magic.
Kana okay na na.
Okay na na.
Ah, okay na, guys.
Bihon.
Okay na, guys.
Okay na, guys. Ang lamas, unya na.
Anya na.
Unya na.
Ah.
Then, ay lang paghilak ka. Biyaan ka na mo.
Hilak, hilak, hilak kay mulit naman eh.
<laughs> Pagkis lang, mama, chup chup. Ay!
Salamat kay sa pamahaw. Pamahaw special. Sa may kaistorya nimo, guys? Sa ato ang pamahaw.
Nagpapasalamat mi sa imong kabutihang loob nga nakapamahaw mi, guys.
Guys.
Pista karon.
Pista sa ilang ka?
Ila ka Papart Johnny Torno.
Idol Johnny Torno.
Yeah, Idol Johnny Torno.
Pista sa ilang ka, Papart Idol.
Idol. Sa Sulangon.
Sa Sulangon. Dahil mato na ta, guys.
Ito na.
<laughs> Nya guys, Idol. Idol Johnny Torno mo, hinahinay nami.
Oh, ikaw lang may nag si Ripon si Bat
Salamat kay sa pamahaw nimo, Idol ha.
Fitness man gud niya gud.
Unsa may panawagan sa mga
Ah, sa mga
invited to eat my house?
To bring my house.
Pagkapuyog, jud kayo ni konsehal yun oy. Gagmay pa mga bata oy.
Gibart, gibart.
Namig pamahaw, guys. Uli na pud mi. Muna akong mga kauban, guys, namistag sayo. Sayo kay mi namista diri sa Sulangon. Usa ka tuig na pud karon nga drug sayo ni si Papart is ay si Ba It It. Nana?
Nabutang na.
Aw. Guys, mauli na mi, guys. Thank you for watching, guys. Bye.
Bye.